Mga kalods, so pagpasensya nyo na po. Uh, so ito na naman po si Boy Gala Juan. So ayan. So nagluluto ako dito, parang bahay-bahayan lang. Dahil naubos na po yung gasol ko, kaya kahoy-kahoy muna. So ang kami ay under, nasa under observation pa yung lugar namin. So ayan po. So ayan, di ako pumasok ngayon kasi may, may mahalagang pagpupulong sa aming pong mahal na barangay. Ayan. At sana at maganda ang balita. So sa ngayon mga kalods, so dito muna ako. So pansamantala muna, sa luto-luto muna tayo. Siguro naranasan nyo yun nung kayo bata pa. So kasi lahat naman tayo ay nagsimula sa hirap. So ayan. Kung anong estado sa buhay natin, huwag tayo aangal. Mahirap man, simula naman tayo sa mahirap. Kaya laban lang po. So dahil mahal tayo ng Panginoon at hindi tayo pababayaan. Dahil sa mundong ito ay tayo ay pansamantala lamang. So God bless po sa atin lahat dyan. So shout out po dyan sa mga naghahanap buhay dyan. So mga angkas, Joyride, Move It. Ah, uh, uh, may isa pang bago, ah, uh, Dingdong. So okay, shout out po dyan. So ingat kayo mga paps, mga kalods. So shout out po sa lahat po ng mga mga kababata ko dyan sa Surigao at saka Siargao. So God bless po sa atin lahat. So yun lang po. Maraming salamat sa inyo mga kalods. So like and for watching. Like and share na lang po. Thank you. Sa magpalang umaga sa ating lahat. Okay, wag mo muna mag-alala at laban lang kung ano status sa buhay natin. Huwag tayo susuko hanggat buhay po tayo. Okay, thank you and God bless.